Tiniyak ng House Quad Committee na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang magiging pagdinig tungkol sa issue ng illegal na pogo, illegal drugs at umano'y extrajudicial killings noong nagdaang administrasyon. Kahit pa mag-recess na ang Kongreso, si Mela Lesmoras sa report.
Ang layunin ng Quad-Comm walang iba, kundi ho ilabas ang katotohanan. Makakaasa kayo, mga kababayan, na itong Quad-Comm ay patuloy na maninindigan, patuloy na poprotektahan ang interes ng ating mga kababayang Pilipino. Yan po ang aming pangako sa inyo.
Ito ang tiniyak sa publiko ni House Quad Committee Lead Chair Robert Ace Barbers sa gitna ng patuloy na pagdinig ng kanilang joint panel ukol sa illegal pogos, illegal drugs at umano'y extrajudicial killings noong nagdaang administrasyon. Sinabi ito ni Barbers nang bumisita ang kanilang komite sa groundbreaking ceremony ng isang eskwelahan sa Bauan, Batangas. Panauhing pandangal din dito si House Speaker Martin Romualdez. Sabi ni Barbers, may mga bilin ang House Speaker sa Quad-Comm at ito ay ang mga sumusunod.
Isa lang ho ang direksyon ng aming investigation. Mapanagot ang mga dapat managot at higit sa lahat, kami po ay makapagpanukala ng mga batas para ho sa kagandahan ng ating bagong Pilipinas.
Sa naunang pahayag ni House Quad Committee Co-Chair Bienvenido Abante Jr., iginiit niyang kahit mag-recess ang Kongreso, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang magiging pagdinig. Mahalaga kasi anyang matukoy kung sino-sino ang mga opisyal na umunoy sangkot sa iligal na droga na siya nilang tinutunton ngayon. Kaugnay niyan, isiniwalat pa ni Abante kung sino ang isa sa mga general na tumulong naman kay dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog para makaiwas sa kamatayan at siyang nagbabala rito patungkol sa umano'y mga kalaban ng dating administrasyon na nais ipadawit kay Mabilog sa iligal na droga. Matatandaan na noong nakaraang pagdinig ng Quad-Comm, inilahad kasi ni Mabilog ang pinagdaan ng kalbaryo matapos siyang idawit sa dark list ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ni Abante, si dating PNP Chief Camilo Cascolan ang tinutukoy ni Mabilog, bagamat pumanaw na ang general noong nakaraang taon. Sa hiwalay na pahayag ng isa pang pinuno ng joint panel na si Quad-Comm Co-Chair Dan Fernandez, iginiit niyang sa susunod nilang pagdinig sa loob ng linggong ito, marami pang dapat abangan ang publiko.
We will be tackling siguro yung issue ni Garma, issue ng Pogo as well, yung kay Tony Yang, kasi na-apprehend na si Tony Yang.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.